Kung ikaw ay may mga skin allergies, food allergies o seasonal allergies, malamang na madalas kang umaasa sa antihistamine para malabanan ang mga sintomas ng allergy. Pero hindi lang itong paraan para gamutin ang sipon, pagluluha ng mata at congestion na karaniwang sintomas ng iba't ibang uri ng allergies. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Maaari ka rin kumain ng mga pagkain na makakatulong magbigay ng relief kapag umatake ang mga sintomas ng allergy. Narito ang ilan sa mga ito. Una, luya. Maraming allergy symptoms ang dulot ng inflammation o pamamaga tulad ng sa nasal passages, lalamunan at mata. Ang luya ay isang natural na lunas para sa mga sintomas na ito. Matagal nang ginagamit ang luya bilang gamot sa iba't ibang sakit tulad ng pamamaga ng kasukasuan, hilo at pagsusuka. Kilala rin ito bilang anti-inflammatory phytochemical. Kasama ng mga eksperto, pinag-aaralan kung paano gamitin ang kemikal ng luya upang labanan ang seasonal allergies. Ayon sa mga pagsusuri, napansin na ang luya ay nakakapagpababa ng mga protein sa dugo na nagdudulot ng allergy symptoms. Wala namang malaking pagkakaiba sa epekto kung sariwa o pinatuyong luya ang ginamit. Pangalawa, citrus fruits. Ang citrus fruits tulad ng orange, lemon at calamansi ay nakakatulong sa pagpapabilis ng paggaling mula sa sipon. Dahil puno ng vitamin C, nakakatulong ang mga ito na mapagaan ang pakiramdam kapag umatake ang allergies tulad ng allergic rhinitis. Pangatlo, kamatis. Ang kamatis ay mayaman sa essential nutrients. Ayon sa mga eksperto, ang isang kamatis ay naglalaman ng twenty-six percent ng iyong pang-araw-araw na vitamin C requirement. Ito rin ay may lycopene, isang antioxidant na nakakatulong magpababa ng pamamaga sa katawan. Mas maganda kung kumain ng lutong kamatis upang mas madali itong maabsorb ng katawan. Pang-apat, sibuyas. Maraming benepisyo ang sibuyas para sa kalusugan at isa na rito ang taglay nitong quercetin, isang natural na antihistamine na nakakatulong magpababa sa mga sintomas ng skin allergies at seasonal allergies. Dahil sa dami ng anti-inflammatory substances at antioxidants nito, mabisang lunas ang sibuyas sa mga allergy symptoms. Ang hilaw na red onions ang may pinakamataas na quercetin content. Kapag niluto ito, nababawasan ang quercetin. Para sa allergy relief, subukang kumain ng hilaw na sibuyas. Maaari itong ihalo sa salad, sandwich o sausawan. Sa susunod na umatake ang iyong allergies, subukang hanapin ang mga pagkain ito sa iyong kusina. Makakatulong ang mga ito sa pagbigay ng immediate relief sa iyong mga sintomas. Enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!